Welcome back po sa ating channel.
Grabe naman! Daniel Padilla desperado na, nagpatulong pa sa mga kaibigan para balikan ni Kathryn Bernardo, ang buong detalye alamin. Totoo kaya na lumapit si Daniel Padilla sa kanyang mga kaibigan para tulungan siya sa pakikipagbalikan kay Kathryn Bernardo? Balitang nakiusap ang kapamilya actor sa mga common friends nila ni Kath para magkausap muli ng masinsinan para maayos ang kanilang mga naging problema in the past. Isa ang isyong ito sa mga tinalakay sa nakaraang episode ng Showbiz Now na YouTube channel ni Nanay Cristy Fermin. Mukhang desperado na raw si Daniel sa kanyang kagustuhang mapasakanya uli ang ex-girlfriend. Sabi ng veteran showbiz columnist at host na si Nanay Cristy, may mga chika na nakarating sa kanila na nakikiusap nga raw si Daniel sa mga friends nila ni Kathryn dahil gustong-gusto niyang makipagbalikan sa aktres. Nilalapitan ni Daniel Padilla para pakiusapan ang mga kaibigan nila baka ma-win back pa niya si Kathryn, say ni Nanay Cristy. Ayon naman sa co-host niyang si Romel Chika, parang imposible raw makialam at makisawsaw ang mga friends ng aktor sa breakup nila ni Kath. Kasi yung paraan at dahilan ng paghihiwalay, hindi maganda, katwiran ni Romel. Sabi naman ni Nanay Cristy, ako palagay ko, pakikinggan siya. Magpapahiram sa kanya ng tenga yung mga kaibigan. Pero hindi akto o aaksyon para sa kanilang pagbabalikan. Kasi kaya nga magkakaibigan kayo, eh. Alam nila ang tunay na nangyari, dugtong pa niya. Payo pa niya kay D J, dapat siya raw mismo ang gumawa ng paraan para makuha niya uli ang puso ni Kathryn para maramdaman ng dalaga na sincere at totoo ang kanyang pagsisisi. Para naman sa isa pang co-host ni Nanay Cristy sa naturang vlog na si Wendell Alvarez, hindi na raw niya tatanggapin si Daniel kapag nakipagbalikan ito. Kung ikaw si Kathryn, tatanggapin mo pa ba sa panahong ito si Daniel Padilla? Tanong ni Nanay Cristy Cristy kay Wendell. Sa panahong ito, baka hindi na. Baka siguro sabihin ko na lang, nakamove na ako. Pwede siguro tayong magkaibigan na lang pero wala na yung relasyon na yun, aniya pa. Sa isa pang episode ng Showbiz Now na, last December ay nabanggit din ni Nanay Cristy na may nagparating din sa kanila na diring-diri raw si Kathryn kay Daniel. Pinaniniwala ang isa ang kapamilya young actress na si Andrea Brillantes sa mga naging dahilan kung bakit naghiwalay ang KathNiel. Samantala hanggang ngayon tila mas gusto na lang nila na manahimik kesa patulan ang mga netizens at maging ang mga mapanirang marites.